Okay, ito magandang araw sa atin lahat mga kabajaj R E o Bajaj Maxima, no? So ito tutorial to para dun sa full greasing ng ating Bajaj Maxima. Ah, kung paano ba mag full greasing ng ating mga gulong at yung ating C V shaft o yung propeller. No, so step by step, ah, ituturo ko sa inyo kung paano maggrasa ng ating Bajaj Maxima. Ah, medyo may kahirapan din grasahan to kasi, ah, kailangan mong baklasin lahat para magrasahan mo yung bearing at yung ating C V shaft o yung ating mga propeller. Ayan mga kabajaj, no. So kakalasin muna natin yung gulong, then kakalasin natin tong cover ng lock dito sa ating gulong, no. So ayan, ah, kinakalas ko na yung ating, ah, twenty-four millimeter na nut sa ating axle, no. Ayan mga kabajaj. So panoorin nyo itong video na to para masundan nyo kung paano maggrasa ng ating gulong o yung bearing sa gulong at yung ating propeller shaft o yung C V shaft ng ating Maxima Z. So unang-una pa lang, sinasabi ko na sa inyo na medyo may kahirapan mag full greasing ng ating Bajaj Maxima, no. Okay, ayan mga kabajaj, no, Bajaj Maxima. Ah, so natanggal na natin yung drum brake natin. So ibababa na natin itong pinaka C V shaft o yung propeller natin. So ayan mga kabajaj, no. Natanggal na rin natin yung nut na twenty-two millimeter. So eh, hindi na natin kailangan kalasin pa yung trailing arm. So ang kailangan lang natin kalasin dito is yung ating propeller shaft o yung C V shaft. Ayan mga kabajaj, no. So ayan, natanggal na natin yung ating propeller shaft. So tatanggalin naman natin itong rear, yung hub natin sa gulong. So ayan, pupukpukin nyo lang sa kabila para lumabas yung hub.
Ayan mga kabajaj, yan, nahugot na natin yung pinaka-hub. So ayan yung needle bearing natin sa hulihan. So ito yung ating gagrasahan. Ah, lalagyan natin to ng grasa, apply natin. Tapos ibabalik ulit natin yung pinaka rear hub niya. So ayan mga ka-Maxima, no. So ganyan yung paggagrasa ng ating Bajaj Maxima. So ibabalik na uli natin yung rear hub. So ayan mga kabajaj, no. Yung kabilang bearing naman yan is yung ball bearing. So hindi naman natin need grasahan yun kasi may cover naman yun. So ito naman tayo, dito naman tayo sa ating C V shaft o yung propeller. So gagrasahan natin to. Ayan, medyo may mga grasa pa naman. So gusto lang para paggrasahan uli ni customer, no. Ah, ang gamit pa niyang grasa is yung synthetic grease. Ayan mga kabajaj, no. Okay, ayan mga kabajaj, no. Ah, so pupunin natin ng grasa itong pinaka flange o rear flange niya, yung clutch, ah, yung rear flange wheel side, no. At saka yung mga roller niya, ito tatlo ang roller nito. So saka natin uli ipapasok. Ah, wag na wag niyo kakalimutan yung pinaka balance spring niya sa loob. So yun yung nagsisilbing pang balance ng ating C V shaft para hindi siya malaglag. Ayan mga kabajaj. So tatry uli natin ibalik tong dating original lock niya para hindi nalalaglag yung mga grasa niya, no. So medyo may kahirapang ibalik yung dating original lock niya. So ayan mga kabajaj, no. Okay, ito mga kabajaj, no. Uh, so tinatry natin ibalik yung original lock. Ah, uh, yung sa wheel side nga pala, so bubuuhin nyo na muna dito sa ibaba. Kasi mahihirapan kayo maglagay ng lock dun sa wheel side kung hindi nyo mailalagay yung lock niya. Ayan mga kabajaj, no. So hindi naman pwede yung cable tie lang o yung nabibili natin mga hose clamp. Kasi nagkakaroon siya ng lagatok pagka ang nilagay nating lock dito is yung hose clamp, no. Tumatama siya dun sa bakal sa ilalim. So kaya much better na ibabalik natin yung pinaka original lock. Medyo mahirap nga lang ibalik to pagka wala tayong tools na gamit. So ayan mga ka-Maxima, no. So sinusubukan natin ibalik uli yung original lock. So pagka nabuo na natin to, doon sa parte sa may makina, so pwede na natin lagyan ng lock na hose clamp, no. Kasi medyo malaki ang clearance doon. Uh, so pwede na yung hose clamp doon.
So ayan mga kabajaj, no, ah, medyo pinawisan tayo sa pagbabalik ng pinaka-original na lock. Ah, kung ano na nang ginawa natin, maibalik lang natin yung original na lock ng ating belo. So ibabalik na natin to dito sa ating flange sa differential. So ayan mga kabajaj, no, bubuuin na natin uli. Tapos gagrasahan muna natin yung pinaka flange differential side niya. So na, kanina nagrasahan na natin tong sa wheel bearing natin. So ayan mga kabajaj, no, ikakabit na natin. Okay, ayan mga kabajaj, no. Ah, isusuot muna natin dito sa wheel side yung ating propeller. Tapos saka natin itatama dun sa pinaka-differential side, no. So ayan mga kabajaj. So ganito yung technique ng pagbubuo ng ating Maxima Z, no. Ayan. So medyo mahirap na ano, challenge to para sa atin. So kailangan natin gawin, no, mga kabajaj. So ito yung tips ko sa inyo para dito sa ating full greasing ng ating Maxima Z. So sa kabila, ah, ganun ding proseso ang gagawin natin, no. Tapos lalagyan natin na ng lock na pwede na yung hose, hose clamp dun sa parte sa differential side, no. Kasi medyo malaki ang clearance doon, hindi naman siya tatama. So ayan mga kabajaj, na ikabit na natin yung ating gulong, ah, yung ating propeller. So ayan, ah, mga kabajaj, no? Bajaj Maxima. Ah, ganito yung proseso ng ating pagpo-full greasing ng ating Maxima Z, no? Okay, ayan mga ka-Maxima, no? Ah, nagrasahan na natin yung bearing sa gulong. Tapos nagrasahan na din natin yung ating propeller shaft o yung C V shaft. So okay na to. Ayan yung tips ko sa inyo, yung kung paano ang paraan ng paggagrasa ng Maxima Z.